Ano ang paalala ng Bible patungkol sa ating mga inner worries, sa ating puso, sa ating isip? Karaniwan na sa mga worries na yan ay yung ating finances, ating kaligtasan, kaligtasan ng ating pamilya, mga trahedya, sakuna, sa tahanan, et cetera. Sama na natin yung uso at mas pinag-uusapan, yung infidelity sa pag-ibig, yung kung may forever ba. Ngunit alam nyo bang ultimately may pangako ang Panginoon sa lahat ng mga alalahanin mong ito? Watch until the end upang makamtan mo ang makapagpapanatag ng puso mo. Psalm forty-six verse one. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Pinapaalala sa atin dito ang matatag na nature ng ating Panginoon as our refuge and strength. Ang Diyos ang ating refuge, siya ang ating shelter sa lahat ng ating mga troubles. Kumbaga sa baby, siya ang bisig na kapag kinarga na ng kanyang nanay o tatay ang sanggol sa kanyang dibdib, napapanatag na ang bata. Ganun si God sa atin, kapatid. Find inner peace sa ating inner worries, sa piling ng Panginoon. Pero paano ito? Kumonekta ka sa Kanya. Makipagrelasyon ka sa Kanya. Nakikipagrelasyon ka nga kahit walang label. Sa Diyos pa kaya? Araw-araw mo siyang tawagan through prayer. Gusto ng Diyos yon. Yung nagre-rely, nagde-depend ka sa Kanya. Kinukonsulta mo siya sa bawat mong pagdedesisyon. Yung nagsusumiksik ka sa Kanyang presensya kahit hindi mo alam kung nakikinig ba siya sa'yo, kung tumutugon ba siya sa'yo. Yung blanco, yung nararamdaman mong sagot galing sa Kanya, pero nagpupumilit ka pa rin, nagsusumiksik ka pa rin sa Kanya. I assure you, kapatid, hindi mapupunta sa wala yan. Pagsusumiksik mo sa Diyos, halos lahat ng tao nakakaranas ng ganon, yung hindi tayo iniimik ng Panginoon. Oo, pero umasa ka na may pag-asa na hindi ka niya tatalikuran. Panginoon siya. Nature niya ang tanggapin ang lahat ng lumalapit at nangangailangan ng kanyang kalinga. Hindi siya kailanman tatalikod, even in the midst of chaos and uncertainty. Heartbroken ka ba? Eh, nagsusumiksik ka kasi at umaasa sa mga maling tao.
Panahon na para bumuo ka ng relasyon sa Panginoon. Ngayon na. Sa Kanya ka magsumiksik to find refuge and strength. Mahaba na isang linggo o baka nga isang araw lang, naka-move on ka na. Tapos ipagpatuloy mo ang presensya niya sa iyong buhay. Dinggin ang kanyang mga salita, mga aral, mga katotohanan. Dito sa page na to, dito sa channel na to. Araw-araw natin gagawin yan. Kaya mag-follow ka araw-araw. Wala pang limang minuto to, araw-araw. Tatawag tayo sa Kanya at papasok tayo sa Kanyang presensya. Resilience. Ito yung capacity to withstand or to recover quickly from difficulties. This trait is something we cannot master on our own. Hindi natin kaya maging resilient sa sarili lang natin. But it is derived from the support ng ating Panginoon, kapatid. As we face various challenges sa ating buhay, pangako ng Panginoon na siya ay nariyan kapag tumawag ka. God bless you, aking kapatid. Manalangin tayo, tumawag tayo sa Panginoon, damhin mo ang kanyang presensya, maaari kang yumukod o pumikit. O aming Ama, thank you for being our refuge or strength sa aming panlulumo in times of distress. Paalala mo sa amin na nariyan ka lang at handang makinig at handa kaming kargahin sa iyong bisig na parang mga sanggol sa kalinga ng magulang. Tulungan mo kami, O Panginoon, na magtiwala sa iyo ng lubos-lubusan at walang katapusan. At ang aming pananampalataya ay lalo pang lumago sa iyong espiritu at katotohanan sa kung ano pa man pagsubok ang dumating sa aming buhay. Maraming salamat, Panginoon. This we pray in Jesus' name. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas at sa araw-araw.